Hi guys! Welcome back to my channel. This is ghietap T V. Hi everyone! Magluluto tayo ngayon ng masarap na dilis. Ito ang paboritong paborito kong ipang-ulam.
Naglagay lang ako ng konting oil sa pot. Then nilagay ko yung dilis. Kapag malutong na ang dilis, nilagay ko na ang sibuyas at kamatis. So halu-haluin lang natin hanggang sa maluto. No need to add salt kasi maalat na yung dilis. Shout out to all my members. Inday Tet Vlog, Intro Kim T V, Bibi Barredo, Anpal Moria Japan Vlog, Malus Saludes, King Perez, Duck Lifestyle, Miss Flor Vlog, Nenet Vlog,
G Japan T V,
Gummy Bear Vlog, Sir J. Giao, Inday C J Vlog,
Mareng Chris T V, Rasmia Vlog, Cynthia Official Vlog,
Rose Pinay Vlogs,
Nori Nori Channel,
Flora T V Channel,
June Rewind, Lani Tapilis Kitchen,
Malaya in Japan,
and Kay Lilu T V. Salamat sa inyong pa-members.